Sa amin sa oras na ito, Lord. At sa mga pagpapala mo po sa amin. Gabayan mo kami palagi at ingatan mo kami, Lord, sa aming mga trabaho. Kahit na, Lord, ang aming mga sa mga pamilya, Panginoon. Ingatan mo rin, Lord. At ang pagkain na to, Lord, na maging kalakasan namin sa aming pang-araw-araw, Panginoon. I-bless mo ang mga naghanda, ang mga nag-ambag, ibang wala, Panginoon. Ingatan mo ang bawat isa. Salamat po, Ama, sa iyong pinakamataas sa papuri at pagsamba, luwalhati at kapangyarihan sa tanging pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen. Sabi magdasal, eh, nag-rap ka naman eh.
Vlogger yan eh.
Kapitan mo.
Ikaw na yan.
Sino marunong mag ano? Sino marunong mag-aral niya ako mag-edit? Mag-ano ako daily routine na manginis sa asawa.
Ay, naka-video.
Kung kailan busy pa asawa mo sa may
Kaya nga eh.
Ano, yung problema ni Michael, oh. Shout out. Tamang video ka dyan, ah.
Hindi pa nakita yung ano.
May isa rin vlogger dito eh.
Kay ano to eh? Ate Ay.
Ha?
Uwi ko.
Ako mo na pwede pa makakuha ng ano.
Pwedeng ano?
Makakuha ng bagong license.
License? Bakit? Sino nawala?
Kanya ko sa
Papa mo.
Nawala?
Ay, pala.
Oo, oh, bida-bida plus lang naman yun eh. Taob mo, Jess. Taob mo. Pinahirapan mo yung buhay-buhay natin eh.
Hindi pa buksan yung
Ay, tinatawanan ka ni mo kung gusto ka talaga matampal.
Oo, nahiya pa yung mga nagugutom kanina, oh.
Kami yung mabilis na ano, yung mabilis na
Kaya pa ba?
Time lapse.
Time lapse.
Oh, time lapse mo yung.
Ay, ano, i-zoom mo kay ano.
Ay, may plato ako.
Oh. Oh. Kain tayo.
Pasaway pala.
Jay, oh.
Ano yan, may ano, may apps ba yan?
Thank you sa biyaya.
Panis na yung ano, bagong isda bubo na. Oh.
Ano, paano pala yung bago? Kasi ay, ayun na, meron lang lahat.
Napakababaero mo talagang bata ka.
Kain na nga lang.
Saan? Dito sa ano, dito tayo sa sinaing
Kaya napapagalitan ka ng nanay mo eh.
Ang tinik.
Ay, bigyan mo ka.
Ay, si Sir, oh.
Ay, sir!
Kung may titi si Arson, may dami anak na to eh.
Uy.
Lagyan mo ko, te.
Nagpalaganap ng lahi.
Lagyan mo kong ganyan.
Kung nandito si Ching, sabihin siya, ang likot ng daliri mo. <laughs> Sa akin, ang likot mo ng titi ko, sabi niya. Ay, niya, ano, ni Ching.
Wala, isa lang ang sandok, kumalma ka.
Itali mo daw, no? Papatalin daw.
Ilalagay.
Ay, sorry. Te.
Dala rin pati si sir.
Meron na ano?
Meron na si sir plato.
Shopee, Shopee.
Medyo matabang ang itlog ha.
Ayan na po, kumain na. Kumain na kayo hanggang gusto niyo. Magpakabusog kayo.
Jessica po.
Ikaw?
Sarap pa daw siya.
Sabi ni tatay.
Mali, mali. Mali, mali yun.
Huli, pero di kulong.
Walang ibang na dahilan. Nagulat siya, pagligo niya nandun ako. Hindi niya alam sasabihin niya. Sabi Natatay ako.
At hindi tayo sinungaling. Ang sarap naman nun, Dad.
Ay, ano. Tiniming ko, di ba?
Sir, walang kutsara, sir.
Uy, nakakamiss dati din.
Biyo. Paano na to? Stop ko na to, tay.
Sige.